Yun, okay, good day, no. So, testing natin to. Epoxy floor paint natin. Applyan natin ng mga acido tsaka pintura. May nag-request lang din sa subscriber natin. So, testing natin. Meron tayo dito lacquer thinner. Acrylic thinner, pintura. Pintura natin pang sasakyan, no, para mas matapang. Tignan kasi natin kung magre-react dito sa epoxy flooring. Kaya lang, dito tayo sa labas para kung ano mang mangyari, eh di hindi tayo magkakalat sa loob ng bahay. Muriatic acid. Ito kasi yung may nag-apply sa CR. Ito ano ba to? Lacquer flow. So buksan natin isa-isa, tapos portion by portion apply natin. Tsaka may napansin ako. Itong epoxy flooring na to, nakabilad yan sa araw. Ito na lang isa para malinaw. So, meron isang isa pa dito. Isang naka-top coat, tsaka isang hindi. Nabilad sa araw, hindi lang kita sa video, no, pero naninilaw. Hindi ko rin napansin eh, pero ayan, pakonti-konti nanilaw. Kumpara dito sa hindi nakabilad sa araw. O, ayan. O, ito yung hindi nakabilad, ito yung nakabilad, nanilaw ng konti. Kasi ito yung naka-top coat, mas nanilaw pa. So, ingat din sa pag-a-apply sa exterior. Kung okay lang sa inyong ganyan, eh di walang kaso. Pero ito, chemical apply natin. No, so buksan ko muna ito isa-isa. Ayan, so sinulatan natin, no, para di tayo maligaw. Muriatic, A-thinner, acrylic thinner, Rocket Pro, acrylic paint. So, yan, lagyan natin. Ay. Tapos patagalin natin ng mga ilang ano, ayan, bumubula, oh. Tapos, thinner. Yan, kapalan natin. Eh, huwag kang punta sa kabila. Lacquer Flow. Ay, naku. Kumapang. Tapos pintura, hanap muna tayo ng brush. Wala tayong brush eh. Okay, wala tayong mahanap na brush. So, basahan na lang. Kunti lang naman eh. Tsaka hinalo ko na nga pala to ng konti, no? Dito sa... Yan. Eh, natanggal. Tingnan natin kung ano mangyari. Tapos lagyan din natin yung... Ito, lagyan din natin yung naka-top coat na. Ito kasing top coat, premium na epoxy yan. So, tingnan natin kung magre-react din. Konti lang. Pati yung ibang chemical natin. Lacquer flow. Nga. Tumatapong kasi.
Yun lang. Thinner. Sarado na. Tubusan natin. Tapos muriatic. Sarado na ulit. Muriatic ako, natabunan na. Dito nga lang tayo. Ito rin, muriatic na natin itong malaking to. Kadalasan naman di tinatop coat yung ano. So, hintayin natin kung magre-react mga ilang minuto. Ito, kanina pa to. Tingnan natin. Oy! Oh! Thinner. Muriatic. Muriatic. Ito, muriatic. Wala pa eh. Dagdagan nga natin. Hintayin natin. Okay. So, pagtapos ng mga ilang minuto, ilan na ba? 15 minutes. Ano, bumubula na nga dito eh. Oh. Tingnan natin ngayon kung lumambot. Oh, dito sa may ano, matigas pa rin. Sa may, ano ba to? May top coat. Ito walang top coat, muriatic. Kadalasan muriatic lang naman ina-apply natin sa ano, CR no. Karamihan kasi sa CR gusto i-apply. Oh, ito, wala pa rin. Ito, dito, ayun, wait, ito rin, wala itong top coat. Thinner, acrylic thinner. Uy, magaling oh. Matapang yung thinner na yun eh. Acrylic thinner. Kaya nga nung lusawin yung natuyong pintura. Pero dito wala. Ito, lacquer flow. Lacquer flow, ayan, parang medyo sa lacquer flow. No, lumambot dito ng konti. Pero lacquer flow, hinahalo lang naman yan sa ano, pampalabnaw ng pintura. Ngayon kung nagpipintura kayo sa bahay at hinaluan ng lacquer flow, natuluan yung epoxy flooring nyo. Ayan, medyo lumambot siya dito. Pampalambot kasi ng pintura to eh. Lacquer flow. Itong acrylic thinner, wala. Tsaka muriatic, wala. Lacquer flow, yan, meron. Eh, pintura, basa pa eh. So, tingnan natin kinabukasan yung pintura. Pero magaling na wala sa ano. Pero tignan pa natin ulit mga after 30 minutes naman. O, muriatic, wala. Thinner, wala. Lacquer flow, meron. Ayun, oh, lumambot dito, tapos nagagasgasan ko na. Dito lang kasi bumuhos eh. Dagdagan pa nga natin para mas sure.
Yan, yung mga in-apply natin. Okay, balikan natin ulit. Oh, yan, 30 minutes na. Yung dinagdagan natin ng lacquer floor. Ayan, oh, meron talaga, lumambot talaga eh. Nagagasgas na siya. Ito, yun. Ito, acrylic thinner, hindi masyado. Muriatic, wala. Hindi nagre-react sa muriatic. So, pwede sa CR. Ito, nilagyan ko din. Ano ba nilagay ko dito? <laughs> Kalimutan ko nilagay ko dyan. Ito, nilagyan ko rin ng, ayan, oh, lacquer floor. Lumambot dito. Lumambot talaga. So, dapat mauna yung, ako, hindi naman kayo nagpipintura ng lacquer paint sa bahay, you know? Basta kung may magpipintura ng lacquer paint. Muriatic, ito, muriatic to. Ito malaking portion. Wala. Muriatic, ayun, basa pa ng muriatic. Wala. Ito, basa pa. Wala. Thinner, wala. Lacquer floor. Uy, lacquer floor sa may top coat. Wala. Pintura, ay basa pa eh. Pero wala pipinturahan mo, kumapit na nga eh. Hindi naman nag-react. So, okay na yan. So, ang nag-react lang, lacquer floor. Yun, ito itsura nun. Lacquer floor. Pampalambot ng lacquer paint. So, lumalambot din yung epoxy flooring, epoxy resin natin, no? Yun. Yun lang naman. At sana na <laughs> nakuhaan nyo na ideya, no? Dun sa nagre-request, ito na yun. Although maliit na portion lang. Wala naman tayong mapag-applyan. So, pwede sa CR at lababo. Okay? Thank you at sa susunod pa nating pwedeng eksperimento dito, no? Thank you.